Inararo ng isang L three hundred van ang dalawang nakaparadang motorsiklo at isang hauler sa barangay Malangkaw, Basud, Labo, Camarines Norte, alas tres ng madaling araw kahapon, Hunyo twenty-three. Ayon sa Labo Municipal Police Station, aminado ang van driver na nakatulog ito sa biyahe na nauwi sa pang-aararo. Nabatid na mula sa Batangas, pauwi na sana ng Daet ang trenta anyos na driver ng van, lula ng pitungpung tray ng itlog na ipangnenegosyo sana nito.
Yung pong ating pong ah, driver ay nakatulog po ito. Kaya po siya po ay ah, kinain niya po yung kabilang linya at ah, nasagi niya po yung isang ah, terrace po ng bahay at saka yung dalawang motor at isang hauler po.
Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente.
At sila naman po ay nagkausap dito sa aming himpilan, pati na rin po yung mga involved na party po na nasagi po yung sasakyan at yung terrace po ng bahay. Nagkaroon na po ng ah, pag-usap po sila.
Muli namang nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na siguraduhing nasa kondisyon ng katawan bago bumiyahe. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.